Layan para sa pelikulang Diligin Mo ng Hamog ang Uhaw na Lupa. And last year, 2023, ang pinakahuling MMFF for Best Supporting Actor winner naman ay si JC Santos para sa pelikulang Malyari.
Sa kasaysayan ng MMFF, pitong aktor pa lamang ang nagkakaroon ng dalawang panalo sa kategorya nito. Yan ay sina Mr. Pen Medina, Mr. Cesar Montano, Mr. Phillip Salvador, Mr. Johnny Delgado, Mr. Ronald Valdez, Mr. Dick Ronaldo Valdez, Mr. Dick Israel, at Mr. John Arcilla.
Nalugi pa yung negosyo ko.
Ayoko ipasa ko sa akin ang responsibilidad. Dahil ano, bakla ako?
Kokoy de Santos.
Oh. Oh. Kontrabando.
Green Bones, Ruru Madrid.
Supporting pala si Madrid.
David Ezra for Isang Himala!
Pinagsasakita pa ang pamilya namin. Magkapanggapan tayo ng paniniwala lahat tayo kung hindi man kapatid ay anak! Mamatay man ako, igaganti ko ang kapatid ko!
And Kaidang Sid Lucero.
Ay, lumala.
So Diyos ko, so Diyos ko. At sa kung anumang rason ng kapatid,
Dalawa ang kanyang nomination.
Topak Sid Lucero!
And the MMFF50 Best Supporting Actor winner is
To present the award is Raquel
Palaglag ka.
The award is Raquel Wong.
Ayola si Bianca.
Buong buhay ko, lagi po ako underdog. Lagi akong talo, na-underestimate. Lagi akong binababa. Pero nung una, nasasaktan ako, iniisip ko bakit. But then I realized na kaya pala siya nangyayari sa akin para pag dumating yung araw na ibibigay na sa akin yung kapalit nun, katulad po nito, hindi ko po iti-take for granted lahat ng yun. Kasi alam ko yung hirap na pinagdaanan ko bago ko makuha to. At hindi po yun naging madali. Kaya siguro gusto ko lang rin po sabihin to dahil alam ko na marami pong nangangarap na sumusuko na lang dahil nauunahan po sila ng takot, nauunahan sila ng hindi nila kaya, na pakiramdam nila walang naniniwala sa kanila. Pero naniniwala ako na basta ikaw naniniwala ka sa sarili mo na kaya mo, na mararating mo yung pinapangarap mo, basta malinis ang intensyon mo, nagpupursige ka at pinipili mong maging mabuting tao sa lahat ng pagkakataon, makakamit mo ito. Kaya nais ko magpasalamat sa lahat ng mga taong naniniwala po sa akin simula una pa. Pamilya ko, magmula sa magulang ko, sa mga kapatid ko, sa aking angkan, sa mga kaibigan ko, sa mga katrabaho ko, sa aking home network, GMA, na totoo unang nagtiwala po sa akin. To my Sparkle family, maraming salamat Miss Joy Marcelo, Boss Vic, Kuya Jay, and of course, sa bumubuo po ng Green Boys. Grabe. Ang dami po pinagdaanan nito. Of course, sa bumubuo ng GMA Pictures, GMA Public Affairs, Miss Nessa, thank you. Miss Annette, thank you. Miss Ange, salamat po sa inyo. Direk Zig, maraming salamat sa gabay mo sa akin. Salamat po. Kuya JC, thank you so much. At sa lahat po, syempre, ito, gusto ko rin po magpasalamat sa aking katrabaho, sa aking iniidolo, Kuya Dennis Trillo. Kuya, Habang buhay kong dadalhin ang pribilehiyo na nakatrabaho kita sa isang pelikula dahil napakahusay mo. At sobrang tinitingala kita at grabe, sana makuha ko. Makuha ko lahat ng mga natutunan ko at dadalhin ko yun. At syempre, nagpapasalamat din ako sa aking mentor, acting coach, Mr. J. Cruz, dahil tinuruan mo ako na lalong mahalin ang aking ginagawa, hindi lamang sa aking pangsariling tagumpay, kundi sa tagumpay ng mas nakararami. At higit po sa lahat, sa isang taong pinakamalaking inspirasyon ko, sa nagpabago sa aking buhay, hindi ko mararating to kundi dahil sa'yo. Dahil ikaw yung totoong naniniwala sa akin ng mga panahon na walang-wala ako. Ikaw yung nandyan, ikaw yung kinakapitan ko, ikaw yung sandigan ko. Kaya maraming salamat, mahal ko, at magkasama natin tuparin ang lahat ng mga pangarap natin sa buhay. And of course to MMFF, sa lahat ng bumubuo ng MMFF, sa lahat po ng jury, maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa pelikulang Pilipino na kalahok ngayong Metro Manila Film Festival. Mabuhay po kayo lahat, mabuhay po tayong lahat. Mabuhay ang pelikulang Pilipino. Maraming salamat po sa inyo. Thank you po.
Congratulations, Ruru Madrid!
What a
Your